Hello, good morning, idol. Ay, buot na lang. So, ma-duty naman ko subong, oo. Ma-duty naman ko subong, mga idol. Mangita naman ta kwarta. Eh, wala ta subong kwarta. So, kailangan ta mangita kwarta para may sahod. Sa ngayon kasi wala tayong kwarta eh. <clears throat> Kailangan pa natin maghanap ng pera. So, andito ngayon ako, mga ka-idol, sa ano, sa naglalakad kasi ano, 10 o'clock yung release ko, no, mga ka-idol. Eh, pag 10 o'clock, kailangan makaabot tayo para hindi pag late kasi mga 5 minutes, idol, eh, nababawasan yung sahod. So, kailangan maaga tayo. Andito, oh, lakad. So, bilisan ko lang, baka maipit ako. Na, di ba, mga ka-idol? Uy, salamat pala sa mga kay idol. Sana, idol, ma-subscribe mo din YouTube channel ko, no? Maraming salamat sa support kasi nakita ko permi ang imo nga mga likes sa follow. Active gid sa ano ko, sa TikTok ko, and sana ma-supportahan mo rin yung YouTube channel ko, no? Doon lang sa may bio ko yung ano ko, channel. Ma-subscribe na lang. <laughs> Tapos, ano, salamat din sa iba natin mga nag-TikTok na nag-support sa YouTube ko, no? Yan eh, yung salamin ko. Medyo malabo. So, kailangan natin medyo mabilis yung ano natin, mga ka-idol. Yung lakad para makaabot tayo sa work, no? It's 9:46 na. 9:46. Kaya makaabot tayo, idol. Dito na ako sa SM. Makaabot tayo maaga, mga ka-idol, no? Para sure na hindi tayo malate, di ba? Ay, naku Lord, thank you. So, mamaya bibili ako ng vitamins kasi ubos ang vitamins ko, no? Ay, naku. So, kita ko, idol. Maraming salamat. Sana ma-subscribe mo. Bye-bye and God bless po.